Kakauwi ko lang ng Singapore. Tignan nyo yung kalendaryo ko. Diyos mio, marimar. Punong-puno. Eh nakita ko bakante to. A1. Meron akong oras para umuwi ng Baguio. I miss ko yung mga magulang ko at yung mga kapatid ko. Ngayon, pwede magbalikan. Tal mabilis magbiyahe. Manggising nga tayo kung may gustong sumama. Joem! Joem! Baguio ako. Sama kayo?
Bagyo?
Oo.
Pas muna.
Pas muna. Balikan lang ako.
Busy pa eh.
Busy pa? Okay. Good morning. Busy daw. Good morning, Aksha, baby. So, good morning. Baguio. Food trip lang. Bisita ka nila, mami.
FT?
Oh, FT. Bisita ka nila, mami.
Tara, FT tayo sa Baguio.
<laughs> Sama ka?
Tara.
Tara. Si Andres. Ba't gising ka na aga-aga?
Siyempre, anong oras na?
Wow! Early riser. Ah, ba. Ano man, sama ka Baguio? FT lang.
Huwag na, may mga laga.
Next time ka muna?
Oo.
Okay. At least may kasama na tayo si Jumong tuloy. Si Bonito. Andiyan ba si Apo? May gagawin ba ngayon yan? Apo! Apo! Ah, si Apo. Apo! Apo!
Ah, morning.
Good morning. Gagawin mo ngayon?
Wala.
Wala kang gagawin ngayon? Sama mo ako?
Sa?
Baguio.
Wala kaya.
Tara.
Seryoso ka ba?
Punta lang natin sila, mami. Tapos food trip tayo doon. Balik tayo mamayang gabi. Ito lang butas ko ng kalendaryo eh.
Sige, sige.
<laughs> Tara, G. Habang nasa Singapore kami, kapaglinis sila ng mga motor kahit papaano. Antibay, mga walang magawa. Kinulkol at nilinis ulit yung mga motor. Nagpaparamdam. Kailan ba magra-ride ulit? Ah, so wala eh.
Ako na mag-drive, boss!
Ha? Tibay mo.
Testing.
Ikaw magdadrive?
Real talk lang to, my man.
Medyo ano pa, sa dulo. Sige, yun yung sa dulo. Okay lang yan.
Ako na lang.
Ikaw muna? Ah, sige.
Oh, sige. Kakaya sa'yo eh.
Asan daw yung bag mo?
Diyan.
Dito pala.
Bon, are you sure?
Mm.
Okay, let's rock and roll.
Map.
Huwag na!
Magmamap ka pa?
Sige na!
Taga Baguio ka eh.
Huwag na?
Oo!
Oh, sound, sound, sound.
Sound.
Nasa labas ang mga wild dogs, me and my compadres.
Ganito pala pakiramdam may driver na.
Oo, sarap eh.
Nasa labas ang mga wild dogs, me and my compadres.
Ano yung minamaneho mo? Jeep, di ba?
Hindi.
Natin wheeler.
<laughs> Haba nun.
<laughs> Ito malupit yan.
Oh.
Uy.
Trailer yung minamaneho niya.
Oh.
Pero hindi siya marunong magmaneho pa abante.
<laughs> Puro patras.
<laughs>
<laughs>
Nasa labas ang mga wild dogs, me and my compadres.
Nung tinaray ko kasi yung jeep ni Papa nun, kuwan lang eh. Atras abante lang eh.
At least may abante.
Oh, ganun naman talaga, tol. <laughs>
Hindi yung puro atras.
Nasa labas ang mga wild dogs, me and my compadres.
Alam niyo guys, sa tagal-tagal, ilang taon na tong Everest?
Apat.
Magpa 4 years?
Ah.
Parang pangatlong beses ko parang tuupo rito.
At least may once a year. <laughs>
Bira, sarap talaga ng pakiramdam dito sa likod eh. Oh.
Nasa labas ang mga wild dogs, me and my compadres.
Galaw-galaw naman, Bon. Oy.
Humihinga ka ba ba?
Humihinga ako.
Okay. Tol, di tayo nagmamadali ha, o ano ha. Basta, tirang ano lang ha. Sure ha.
Tirang 20. <laughs>
Never ko sinabing gawin mo ng mabagal. Ang sinasabi ko ay gawin mo yung kaya mo lang. Hindi ako nabibilib sa mga patulinan ng ganyan ha.
Nasa labas ang mga wild dogs, me and my compadres.
Ba't napapasound ka hapon? Ninervyos ka ba?
Hindi naman.
<laughs> Hindi naman.
Hindi kasi gumagalaw eh. <laughs> Baka mag-lock yung kanya eh, kaso-kasuhan eh.
Nakaplex mo ang katawan mo muna.
Sumasama lahat eh, no?
Sa Pampanga pa lang, pagod ka na niyan. <laughs>
Nasa labas ang mga wild dogs, me and my compadres.
So mag-rose?
Rose?
Rose?
O rose, pre?
Rose ball? Ah, hindi. Sa may kwan.
Hindi rose bowl. Ayoko na rose bowl.
Baguio.
Restaurant na yun na, mahal eh. Mahal kasi dun eh.
Saan ba tayo magmumukbang, boss?
Rose nga, sa Rose.
Rose.
Pansit gisado.
Pansit gisado.
Yung lahat eh, kasabay mong kakain doon, sumisinghot pagkatapos.
<laughs>
Ganun na ganun.
Sinisipon pag may sumama. Lunok mo na lang. <laughs> Dagdag ko din eh, no?
Dagdag calories din yun.
Panlasa.
Nasa labas ang mga wild dogs, me and my compadres.
Bon, practicein mo yung preno mong walang tuldok. Oo nga, seryoso nga ako. Katawa-tawa dyan, bigwasan kita dyan. <laughs>
Ako ba napansin mo na pag ganito traffic nanunuldok yung preno?
Hindi.
Oo.
Nasa labas ang mga wild dogs, me and my compadres.
Hindi man lang uminit ng 24 oras yung puwet ko sa bahay. Pabagyo na naman tayo ha.
Lag.
Wala na kasing butas yung kalendaryo. Eh, babawi naman ako kanila mami.
Talaga. Bali, may driver naman na tayo.
Oo nga eh.
<laughs>
Pagka ganito, kahit saan tayo pumunta, kaya ko na eh. Tulog-tulog lang ako sa kotse.
Aba, oo naman, kahit naman ako. <laughs>
Passenger princess. Sarap pala matulog talaga dito eh. Taas-taas pa ng paa eh. Alam mo, mamasahin pa daw ni Apo yung paa ko eh.
Ay, okay na. Suna na! <laughs>
First time mababiyahe ng Baguio, Bon, ng nakakotse.
Ako pa, boss.
Oh, shit.
Nasa labas ang mga wild dogs, me and my compadres.
Bon, bakit nasa kanan ka?
Sa kanan tayo eh.
Buwelo mo sa kaliwa, tol, makipot yung kalsada.
Uli, kainin ko na tong gitna.
Hindi, hindi. Kaliwa mo. Hindi gitna.
Hindi, hayaan mo siya magdiskarte.
Yung diskarte na yan, pag nakuhitan, yari tayo kay madam talaga.
Para Malaman niya kung saan siya <laughs> nagkamali. Di kung di niya makuha, di atras siya. <laughs> Kasya pa trailer dito mo, nag-overtakean pa oh.
Diba? Sak 3.
Sakto 3 ah.
Oh.
Kasya pa nga trailer eh. Overtakean pa sila eh.
Bihira, oh.
<laughs>
Nasa labas ang mga wild dogs, me and my compadres.
So kung doon pa lang tulog ka na, lugi na ako sa'yo. Ako tutulog na ako.
Ako din. <laughs>
Tulog ka na, boss.
Good night, vlog! I'll see you in Baguio!
Nang tokwan eh. Dapat sa eroplano mo ginawa yan eh.
Yung altitude.
Altitude. Stop over.
Tingnan mo si tatay ah. Nagustuhan ko yung ginawa niya.
Ano yun?
Umatras. Pag atras niya, nakita niya may langis dun sa harap. Ito siya, sinecure niya kung siya ba. Aware ka. Hindi lang yung basta sakay, tira, sakay, tira.
Oo.
Pag atras niya, nakita niya may langis yung parking. Hinintuan niya. Ayan o, hanggang ngayon, hindi siya mapakali. Oh. Oh.
Chinek niya talaga, no?
Hindi siya mapakali, oh. Which is good ah. Good sign ng good driver yan.
Oo.
Kasi aware siya eh. Hindi yung isipin mo, tumira ka ng ano, hindi mo man lang alam na nagtatagas ka ng langis. Tol, okay ka na? Masaya ka na sa pagdadrive mo?
Ah.
Umalis kami ang bahay, alas 6. Nasa T-Flex pa lang kami. Alas 10.
Safe.
Yun nga. Kaya hindi ko siya inasar na mabagal siya mag-drive. Eh, kailangan na babalik pa tayo eh. <laughs> Uuwi pa tayo.
I could climb the highest peak, could dive the deepest sea. I can't fail 'cause you're watching over me. I could walk on burning coal, neither fire nor freezing cold ever hurts me since the day you saved my soul. I am strong 'cause I know I've got you on my side, and my faith is a burning flame. And as long as I know I have you on my side, all my enemies will fail. In your name I shall
So ayan, balik muna kami ni boss.
Ngayon, susunduin na natin. May susunduin tayo. May susunduin tayo.
Sino?
Basta, naitawag ko na eh.
Ano naman kaya yan?
<laughs> Tinawag ko na. Sunduin muna natin. Tumawag si EP. Kanina, cancel daw yung shoot bukas. Eh, alam mo na, maluwag. Maluwag ang oras.
Tatag life na naman yata tayo.
Tag life to, pre.
<laughs>
<laughs>
Tag life na naman.
Tag life! Kaya ngayon, may pinasunod tayo, tol. Ako pala. Para masaya ang food trip natin. Food trips galore. Galore talaga! <laughs>
So saan natin banda susunduin, boss?
Ayun na, ayun na, ayun na. Kitang-kita yung waway. <laughs> Oh, di ba? For the win! Ay, hindi niya tayo kilala, hindi niya tayo kilala. Mi!
Tagal nyo. Baka tutulungan mo ako.
Oh, tulungan mo, dali, dali. Kamusta biyahe, Mi?
Okay lang. Malamig.
Hindi, matanda ka lang talaga.
Ano na? Nagugutom na ako.
Ito na, ito na. Ay, sarado na pala oh my God, no?
Oh my can?
Pwede pa naman yan sana, no? Sarap dyan, yung Mongolian. Bibak.
Be back?
Alam mo yung bibak?
Sa likod.
Ah, kasi nung college ako, doon ako kumakain.
Oh.
40 pesos. Dalawang rice, dalawang ulam. 40 pesos only.
Noon.
Noon.
40.
40 mi.
Eh di 80 yun.
Hindi.
Ah, wala kang kasama?
Yun lang binaba. Ala. Hindi. Eh kasi mi, syempre college tayo.
Oh.
Ah.
Diba? Kakain ka doon kasi hindi mo doon ikakain yung kadate mo. Oh, titipid ka para may pandate ka.
Titipid ka, di ba? So, andito tayo ngayon sa Kwan, no? Ito yung overpass ng UC tsaka Kwan.
Ay, Sunshine Park pre, oh, giba oh. Ano kaya ano?
Renovate yata.
Renovate. Ayan, ito yung school ko. College par.
Ito malaki.
Ito mi, yan yung
Ito.
You see?
University of the Cordilleras, yan. Where UC, UC, University of the Cordilleras. Will you see you there?
May ganun ba yun?
<laughs>
Go, go. Saan tayo? Saan tayo? Gutom na ako.
Bibak, bibak, dito, dito. Naku po, wala na din yung bibak, boy.
Napadpaduin eh.
Wala na.
Iba na. Hindi, alam ko na, alam ko na, alam ko na, alam ko na. Kailangan natin mahanap ng parking. Mahigpit kasi ang parking dito eh. Alam ko na kung saan tayo kakain. Yung pangalawang takbuhan. Kailangan natin humanap ng parking.
Have you heard about the latest thing? Everybody's jacking in. Innovation's here to conquer the nation. Just Come along and get right in. This is how it goes.
Ayun o, guard ng BPI. Kuya!
Uy!
Ayos lang! Okay, tama? Ganon kami ka-close na ilang taon na ako hindi umuwi. <laughs> Uy, nagulat, uy. Dito tayo sa Prince Plaza. Ang paborito naming kainan, pamilya.
Mula noon.
Mula noon hanggang ngayon.
Dahil may camera,
Pang-commercial ah.
Dahil may camera at matagal na kami, baka naman may libre na.
dahil may
Promotion!
<laughs>
Kuya, matagal ka na ba rin eh? Ilang babae ang nadala ni Charlie?
Oh, di ba?
Yung totoo ah.
Wala pa.
Ay!
Oh!
Parang nasa inyo si Daddy.
Sino pa?
Talaga ba? Wala?
Wala pa.
Kahit isa? Gano'n? Wala?
Puro boys sa kasama niya eh.
<laughs> May kakampi.
Solid! Ganun kami ka-close. Oh, kita mo, lumang sticker pa yan, pre.
Kabitan mo na ulit para magulat yung may-ari.
Libre.
Ay! Uy, bata pa lang sila, kumakain na kami dito.
Oh, kita mo?
Naniniwala na ako.
Hindi, baka sabihin mo, tokis ako, dibdibang kita eh. <laughs>
Wag, naniniwala na nga ako eh.
Tara, kain tayo.
Ano meron?
Diba?
Ano yan?
Oh, DJI, nambubudol ako ah. Baka sabihin nyo.
Baka naman, no?
Oo.
Baka naman.
Magpapa-interview tayo. Pag in-interview tayo, libre daw yung hydraulic natin ng iakit yung motor papunta dun sa ano.
<laughs>
Oo, meron? Oh, kita mo, meron tol. Pagka may camera, may promotion.
Promotion! <laughs>
Oh, di ba? Oh, kita mo? Sabi ni Kuya, mas malaki na daw sa akin. Gaano kaliit mo nakita yung shorty?
Naka-stroller.
Oo. Bakit ako? Mongolian kasi to. Shabu-shabu, mga ganun. Halo-halong luto. Salang ka na ng pampaluto mo. Papaluto ka na. Alam mo naman ako, I'm a beef. Ay, pork to eh. That's the beef. Sige, lagyan natin onting pork para unhealthy. With a semi-beef. Ayan, beef. Tapos lagyan natin ng onting hipon. Onti lang kasi para hindi ano yung gout, malamig. Konting sotanghon. Konti lang ah.
Sabay-sabay mo yan iluluto.
Hindi, ipapaluto natin to. Ganon ang diskarte. Hawak ka mo. Kuha ka na muna ng papaluto.
Ito yung mga gulay nila.
Para mabawasan yung ano, unhealthy.
Unhealthy.
Balance of life ba?
<laughs> Healthy tsaka unhealthy.
Lagyan mo konting tokwa.
<laughs>
May healthy tayo na meat. Healthy protein.
Protein.
And then, some of a vegetable. Ito, pechay. Tapos, punta tayo sa kabila. Ito yung mga sauce.
Ah.
Titimplahan mo ngayon. Ako ang timpla ko ganyan. Konting hoisin. Para manamis-namis na may konting peanut.
Soy sauce, isa lang.
<laughs>
It's like a konting vinegar for the balance of life.
Balas.
Tapos, dalawang sweet and sour. Sa ilang taong ko kumakain dito, ilan na yung pagkakamali ko.
Ano?
Alam ko na yung tama. Tapos, oyster. Yan.
Yun yung masarap, no? Yung matamis.
Tapos, sesame oil lang pang ano natin. Alright, rock and roll to the world. Papaluto natin. Bibigyan ka ng number. Thank you po. Habang inaantay mo ngayon yung pinapaluto mo, kuha ka ng plato naman. Tapos, dun tayo. Tapos, lalagay mo na yung butter.
Butter. Dito. Oh, talagang kuwan na. Veterans na. Ang bango, no? Bigla tuloy ako nagutom agad.
Tapos, tsaka mo ngayon isalang. Yung hipon nilalagay ko sa dito. Para maglasang hipon na yung sabaw. Dire-diretso ngayon ang kain natin, di ba? Nakuha mo na yung techniques, boy. Nakuha mo na yung karumal-dumal na technique.
Kuha na. Kuha yan.
I know that you wait for it. Something good to finally happen. And though your mind is far away, ooh, I'm in the fallback, baby. You are safe when I'm a mess. But I am calm in stormy weather, and maybe you just need to love me less.
So, ayan. Tapos na mag-FT.
Busog na ako man. Paano tayo magpa-food trip sa ibang lugar?
Yan, ang dami natin kinain.
Kape na lang tayo sa bahay. Pakita mo yung view natin doon, no?
Anong kape?
3 in 1.
<laughs>
Saan tayo, shots? Kanan? Yep. Kuya, thank you very much. Ito, masarap dito. Kung gusto nyo, pigar-pigar. Diyan naman, pigar. Ayan, the original Palma dyan, pigar-pigar.
Kwanto, no? Palma, no?
Solid dyan, men. Makita mo to paggabi, mga natapos mag-basketball, mga mayayaman, mga ganun la, samot-sari dyan. Ayan, dito ang Pines.
Nice.
Ayan, walk trip talaga dito ang estudyante, mi. Lalo na pag katulad sa akin, nun wala akong panggas.
Dito maglakad ka lang, may kwan ka na eh.
Lahat naman kasi dito walking distance. Grabe naman yung mga gusto kong kainan, wala na, no?
Anong year mo pa ba sila huling nakita?
College. De, dito sa kanan meron to. Choco Mucho, boy! Baka meron. Ubus na yung Choco Mucho natin.
Oh, may malamig po kayong kape?
Meron po.
Meron po.
Ito po, ice pistachio, tsaka ice Spanish.
Ayun na lang po.
Matcha Americano.
Ah, yan pala yun.
Oh, di ba ang Turkish is Turkey?
Ito pala yung napapanood ko dito.
Oh,
Ba't siya napupuno, kuya?
Bali, dalawang ice Spanish, tsaka Turkish latte po.
oh, she, dumadami.
Kailangan ng kwan, matinding focus.
Teka lang kuya, may camera kasi kami. May libre ba pag may camera? For? The promo. Ano to eh? Oh? Sevekav.
Ano ba?
Sevekav?
Pwede ka ba? Sabi ka ba?
Sir, 400.
Manager. Yan ang gusto ko sa'yo. Ganda wallet ni Bo, naka-Dior pa oh.
Sir po.
Sheesh.
I'm gonna tell you that I love you 100 times a day. You'll get tired of my voice. That's how much I'm gonna tell you that I miss you.
Ngayon, total, marami namang sarado. Puro bago na yung nandito eh. May pagbigay na natin sa mga foodie yun, di ba? Mga foodie vlogger. What if mag-Ilocos na lang tayo bukas?
Sige!
Ilocos. Saan sa Ilocos?
I never with the same thing.
Kape?
You do it for you.
I ain't never felt the same, baby.